Yan, idol, napakaganda dito sa lugar na ito, oh. Yung bakod dito, lahat may ano, ilaw. Traffic na. Ganitong oras, traffic. Yan, ang luwang bakod na ito. Hanggang doon sa dulo. Lakad-lakad tayo ngayong gabi. Alas 6. Gateway. Bakod na ito, ang ilaw. Haba ng ano, traffic. Pero gumagalaw naman na ng mga sasakyan. Ganitong oras dito ang traffic. Nandiyan na si Abalos, oh. Benhur Abalos, naka... Ang daming tarpaulin ni Abalos. Siya lang ang mayroon dito tarpaulin, si Abalos lang. Traffic, traffic, pero gumagalaw naman. Ano sabi mo? Ano sabi mo? Layo na nilakad ko, ah.
Ganda maglakad dito, eh. Ang daming ano, tinatapon na ng 25 centavos. Naka 2 piso na ng ano, 25 cent. Inaano ng humihingi ng mga limos, tinatapon na yung mga 25 cent. Kasi in Paris.